Guys, what's up? Ayan, magluluto tayo ng ligo. Eto siya guys. At hindi ko na ipinakita ang pagsasama ng dalawa. Ligo at itlog. O, eto siya guys. Ayan. Egg and atin siyang ipiprito. <clears throat> Ito na siya guys. At ipapakita. Ayan. Ayan siya guys. Ang kawali natin. So, ilalagay na natin ang ligo at itlog. So guys. O diba, makakain na naman kami ng ligo sardinas. Mas gusto ko pa yung pang-ulam kaysa manok o kaya o anumang meat. O diba. Ayan guys. Wait lang. Ating kasi masarap siya guys. Kahit ligo sapat na. <clears throat> Dito kasi ako guys lumaki. Sa ligo. <clears throat> Nangungutang pa kami niyan sa tindahan. Minsan pag ano, yung <clears throat> pag madaming utang, hindi na magpapautang yung kapitbahay namin. Na, naalala ko pa nung bata ako guys, ayan. Kaya hindi ko makakalimutan yon. So, naging lesson learned na sa akin ang hirap nung buhay noon. Diba? Ang hirap ng buhay nung ano, nung kabataan ko. Yan. Diba guys? Hindi siya mabubuo kasi. Kaya igaganyan natin siya. Shake, shake, shake natin. <clears throat> That's it. Ayan siya guys. O, diba? Ayan. Hanggang dito na lang ang aking video. See you next vlog. See you next vlog. Huwag kayong magsasawa sa aking mga video. Ayan. At thank you so much sa mga nagsusupport at mga nagsishare ng aking video kahit hindi kagandahan. Ayan. Thank you, thank you so much. God bless everyone. At enjoy lang tayo. Bye-bye. Love you all.